Kung ano yung meron sa atin. Di ba? Kaya hindi naman tayo makita. Ay, unti-unti natin. Sa creation o yung tinatawag natin our common home, galing po sa Psalm, the heavens declare the glory of God and the sky above proclaims His handiwork. Pag sinasabi, the heavens declare the glory of God, heaven. And then, pag sinasabi, and the sky above proclaims His handiwork. Ibig sabihin, even in the sky, nakikita yung tinatawag natin. Pag sinasabi, paano masasabi natin na proclaims His handiwork? Ibig sabihin, the sky reflects, nakikita kung ano yung meron dito sa baba. Ito yung very creative na sa sound, di ba? In the book of Genesis, chapter 1, verse 31, and God saw everything that He had made, and behold, it was very good. Kung kayo ay nagbabasa ng Bible, in the book of Genesis, kasi marami sa atin nagbabasa o New Testament ng ating focus, di ba? Pero kung babalikan natin yung book of Genesis, it is about creation. At ang creation, it's not only a story, but if you're going to reflect, ano sinabi ng Diyos? It was very good. Walang binanggit in the book of Genesis, very bad. Di ba? Puro very good yung binanggit doon. Di ba? Ibig sabihin, walang nilikha ang Diyos na hindi maganda. Walang nilikha ang Diyos na masama. Pero why is it na nagkakaroon tayo ng tinatawag nating masamang panahon? Why is it na nagkakaroon tayo ng tinatawag nating masamang pagkakataon? Why is it nagkakaroon ng masamang ugali ang tao? Yan, titignan natin mamaya, unti-untiin natin. Di ba? In the Gospel of John, ang anong sabi dito? All things were made through Him, and without Him was not anything made that was made. All things was made by Him. Pag kayo ay lumikha, pag kayo ang may gawa, na-appreciate niyo ba?
Opo.
Na-appreciate natin, di ba? Bakit na-appreciate natin? Kasi alam natin, pag tayo ang gumagawa, ibig sabihin, nandoon yung effort natin. Di ba? Ibinibigay natin yung sarili natin. Actually, hindi lamang yung sarili natin, eh, kung hindi yung buong pagkatao natin, di ba? What more yung nilikha ng Diyos? Ibig sabihin, when God created everything, ibinigay na ng Diyos ang kanyang sarili sa kanyang nilikha. Di ba? Kaya nga, kung mapapansin natin according to Pope Francis, by learning to see and appreciate beauty, we learn to reject self-interest. Di ba? Pragmatism, if someone has not learned to stop and admire something beautiful, we should not be surprised if he or she treats everything as an object to be used and abused without scruple, according to Laudato Si number 215.
Alam mo, napaganda ito yung sinasabi nito, no? By learning to see and appreciate the beauty, we learn to reject self-interest. Pag sinasabing self-interest, di ba? The reason kung bakit hindi natin nakikita yung beauty ng iba, kasi nandun yung sinasabi natin, ang tinitingnan natin yung sarili natin. Pangalawa, kaya hindi natin na-appreciate yung tinatawag natin na ministry ng ecology or even kung ano yung meron sa ating common home, kasi kung ano yung nakikita natin, it becomes an object. Di ba? It becomes an object na kahit tayo bilang isang tao, ang iniisip natin, ay, mas powerful ako dyan. Ako yung may control sa mga bagay-bagay na yan. Ang nangyayari, sila ay nagiging kasangkapan ng bawat isa sa atin. At ito yung nakakalungkot. Sa tingin niyo ba, is it fair? Di ba parang hindi naman fair kasi lahat tayo, sabi natin, connected sa isa't isa. If we are connected to one another, and then there is a mutualism, parang nawawala na yata yung tinatawag natin mutualism. Kasi it becomes unfair sa ibang creatures o kaya ibang nilikha ng Diyos. Okay? And then, appreciating nature allows us to listen to what the earth is telling us. It helps us to notice where it is suffering and give us to drive to do something about it. Alam mo, ito yung kulang sa bawat isa sa atin. Kung bakit sabi nga natin nagkakaroon tayo ng tinatawag natin mga bagay-bagay na hindi maganda, katulad like for example, the climate change, at the same time yung tinatawag natin pagbaha, at yung tinatawag natin mga kalamidad na nararanasan. It's because we fail to listen. Kasi kadalasan, pinakikinggan lang natin yung boses natin. Paano natin napapakinggan yung isang bagay pag na-appreciate natin yung isang tao? Di ba? Pero God is inviting us to appreciate so that we can listen sa tinatawag natin to the cry of the earth, to the cry of our common home. Sino ba yung nakakaranas sa tinatawag nating problema? Hindi ba tayo? Actually, the main reason is because our common home is crying. Kaya kailangan we should learn how to listen. Nature is not a place to visit. It is a home. Sabi nga natin, ito yung pwede natin tingnan. Nature is like a beautiful blank painting that shows the amazing and strong God is. Ang ating kalikasan o yung tinatawag natin common home, it is like a beautiful painting.
Pero pag sinasabing it is not a beautiful painting, nakikita ba natin yung kagandahan ng tinatawag natin common home, the beauty kung nasaan tayo ngayon? Kasi sa totoo lang, iba-iba yung the way we look at beauty. Pero kung titignan natin, kahit tayo ay magkakaiba-iba ng tinatawag natin beauty, tingnan yung katabi ito. Pare-pareho ba kayo ng beauty?
Di po.
Pare-pareho kayo ng beauty? Di ba? You should be thankful, alam mo bakit? Kasi kahit iba-iba yung itsura natin, iba't iba ang beauty ng katabi mo. Beauty ang ginamit ko, wala ibig sabihin na. Iba-iba yung beauty ng katabi mo. Ibig sabihin, makikita natin the difference, no? It's not only the difference, but also makikita mo yung tinatawag natin the uniqueness ng bawat isa. Kaya ito yung kulang sa bawat isa sa atin, to appreciate the uniqueness of all the creation na meron na inilikha ang Diyos sa atin. Sabi nga dito, medyo maliit po ha, babasahin ko na lang. In Laudato Si, Pope Francis calls us to undergo an ecological conversion. Bakit? Kasi para magkaroon ng tinatawag natin transformation. Madalas kasi kung sinasabi natin, conversion, magbagong buhay ka na. Di ba? Kasi ayun ang panawagan sa mabuting balita, di ba, magbagong buhay ka na. Mula sa tinatawag natin pagiging masama, ngayon ikaw ay magpapakabuti. Di ba? Ayun kadalasan iniisip natin, magbagong buhay ka na. Kung dati ikaw ay chismosa, ngayon ay magbabagong buhay ka na. Di ba? O kaya iba yung religion mo, magpa-convert ka para ikaw ay maging Catholic. Pero bakit sinasabi ecological conversion? Kasi conversion, hindi lamang sa tinatawag natin yung ginagawa natin, but also the true conversion is conversion, ano dito? Conversion of faith. Pag sinasabi conversion of faith, ibig sabihin holistic. Kasi you were able to see yung tinatawag nating pananampalataya kung nasaan tayo. Sabi nga ni Apostol San Pablo, ang pananampalataya walang pagsasabuhay ay patay na pananampalataya. Sabi nga natin, nagsisimba ka nga, di ba, para ipakita mo buhay ang iyong pananampalataya. Tumutulong ka sa mga taong nangangailangan para sabihin buhay ang pananampalataya. Di ba? Eh nagkakalat ka naman. Buhay ba yung pananampalataya mo? Sabi mo, ang tunay daw na pananampalataya, pagsasabuhay ng turo ng ating Panginoon. Ano nangyari? Nagpuputol ka naman ng puno. Di ba? Ang pananampalataya ng pagsasabuhay ng Ebanghelyo. Ano ba yung sabi nga ng Ebanghelyo? To love the poor. Pero hindi natin nakikita, sino ba yung poor? Sasabihin natin tao. Totoong tao yung poor. But also, merong ibang mukha yung tinatawag nating mga mahihirap. Ano ba yung mga mahihirap na to? Those created by God na hindi kayang ipagtanggol ang kanilang sarili. Nakita niyo na ba? Pag pinutol yung puno, iiyak, sasabihin sa iyo, aray.
Di ba? O kaya nakakita kayo ng hayop, pag sinipa mo, sasabihin sa'yo, ang sakit mo na, wala. Di ba? Iiyak na lang sila. Bakit? They cannot even defend themselves. Pero pag tayo, napaka-unfair natin, no? Tayo sa tayo, lalaban tayo. Yung ulo, nakita niyo ba lumaban sa atin?
Hindi po.
Pero sana ito yung makita natin. Sabi nga natin, Church of the Poor. Sabi nga natin, nasa laylayan ng lipunan. Sabi nga natin, the poor, the oppressed, and the marginalized. Pero ang nakakalungkot, pag sinasabing poor, selfish pa rin tayo. Bakit ko sinasabi yan? Dahil we always associate the word poor sa bawat isa sa atin. Tao na naman. But hindi natin napapansin the poor around us. Di ba? Ito yung tinatawag natin our common home. That our common home starts to cry. At the same time, our common home ay unti-unti na, it's not only umiiyak, but unti-unti na namamatay. Pag nawala yung tinatawag natin common home, sino kaya ang mamamatay? Yung common home lang natin o tayo?
Tayo.
So, kailan tayo mag-start na tinatawag natin concern and to be sensitive in our common home? Sabi nga, no, pwede natin unawain, hindi lamang yung tinatawag natin sinasabi si Pope Francis, ito yung dagdag. Safeguard creation because if we destroy creation, creation will destroy us. Never forget this, according to Pope Francis. Bakit kaya tayo nakakaranas ng tinatawag natin pagbaha? Bakit kaya tayo nakakaranas ng tinatawag natin climate change? Sino kaya may gawa niyan?
Tao.
Di ba tayo rin? Eh ngayon nakakatuwang tignan, no? Hindi natin alam kung kailan ang summer. Hindi natin alam kung kailan ang tag-ulan. Yung mga lugar na hindi binabaha natin ngayon ay binabaha na. Bakit? Sino may gawa niyan? Is it God? Tao. Di ba? Kaya nga, kung mapapansin natin, no, every time we do, sabi nga natin, sinisira natin yung nilikha ng Diyos, bumabalik din sa atin dahil connected tayo sa isa't isa. That all of us are called by God to become a good steward, o kaya to become a good shepherd. Sabi nga natin, no? In the beginning, God created the heavens and earth, from the book of Genesis. Then God let land produce vegetation, seed-bearing plants, and trees on the land that bear fruit, with seeds on it, according to their various kinds. And it was so. And then from the book of Genesis also, God saw all that He had made, and it was very good. And there was evening and there was morning, the sixth day. And then the Lord God took a man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. From the book of Genesis. Kaya mapapansin natin sa book of Genesis, may hamon sa atin eh, to be fruitful and productive.
No? Hindi lamang yung paglikha, but also it is our responsibility. Di ba? Ang tao, binigyan tayo ng pagkakataon. Sabi nga dito, yung sabi nga natin yung our common home, it is like creating a masterpiece. Yung mundo ginagalaw natin, katulad daw ng tinatawag natin masterpiece. Tayo ang tinatawag na maging kamanlilikha at gawin itong maganda. Somehow, our common home, yung relationship natin sa isa't isa, it's like a love story written in silence. Bakit love story? Kasi pag sinasabing love, hindi lamang yung sinasabi natin na "I love you" na nadidinig natin. But also, it is a love story na nararamdaman natin yung presensya na lahat ng nilikha ng Diyos para sa atin. Di ba? It is also a heart full of love. And then knowing I'm not truly alone. Somehow, yung nakikita natin reminds us na nilikha tayo ng Diyos na alone. Tayo ay may kasama dito. Iba lang ang itsura, iba lang yung forma, and yet ibinigay niya sa atin in order for us na mag-benefit lahat ng nilikha ng ating Panginoon. A universe growing inside. Katulad ng babae, di ba? Sino sa inyo nagbuntis na? Di ba? Ang konti lang nagbuntis dito. Sino may anak na? O, di ba? Alam mo nagbuntis kayo, no? Di ba? Anak kayo, pero hindi kayo nagbuntis. Di ba? Bakit ko tinanong? Kasi nabanggit dito, di ba? A universe growing inside. The image is like that woman. Di ba? Ibig sabihin ito, ang bata, ang kanyang common home, walang iba, the womb of the mother. Di ba? The womb of the mother, doon siya nabuhay. Ito yung nag-nurture sa kanya. Di ba? Kaya nga, parang tayo nasa malaking sinapupunan. Yung sinapupunan ito, walang iba kundi yung mundong ating ginagalawan. Sabi, ito yung katulad ng mundo, di ba? Loving and caring whom you love. Pag pinangalagaan mo yung tinatawag natin common home, you're not only loving the common home, but also you're caring those people whom you love. At ito yung kulang sa bawat isa sa atin ngayon. Di ba? According to Pope Francis, we must protect creation, for it is a gift which the Lord has given us. It is God's present to us. We are a guardian of creation. Actually, everything's a grace, everything's a blessing. Creation is a gift. Pag sinasabing regalo, ibinigay ito na kusang loob ng Diyos. Di ba? Pag ikaw ay nagbigay, is an expression of love.
Pag ikaw ay nagbigay, tama po ba?
Amen.
Pag ikaw ay nagbigay, is an expression of love.
Amen.
Ibinigay mo ito kahit hindi niya ito kailangan. Pero ibinigay ito ng Diyos kasi, to tell you honestly, hindi naman kailangan ng Diyos yan eh. Why is it ibinigay sa atin? Because God loves us. Di ba? Kaya that's why the Ministry of Ecology, the work of the ministry is more than just advocacy for the environment. It's a living out of our vocation to be stewards of God's creation. The Ministry of Ecology ay upang tayo ay maging stewards, katiwala ng nilikha ng ating Panginoon. Kasi sa totoo lang, lahat ng ministry mawawala if we're not going to take good care of our ecology. Kasi paano ano yung gagalawan natin, di ba? Kaya it is napakagandang ginawa ni Pope Francis na pwede natin makita. No? A community of a faithful tayo yan, stewards, committed in protecting God's creation, promoting sustainable practices, and fostering an ecological conversion that reflects the harmony between humanity and nature in accordance with the teaching of the Gospel and the Laudato Si. Ibig sabihin, rooted even in the Gospel, ang tinatawag natin ecology. To educate tayo, ito yung hamon sa bawat isa sa atin. To educate and empower the faithful on ecological issues. Diba? Para makita, to become all of us are called to become an instrument to inform or even to educate other people, especially kung anong nangyari sa ating kapaligiran. The ecological issues, inspiring action rooted in the Catholic teaching and the call to care for our common home. We are invited to promote sustainable environmental practices within the diocese, encouraging parishes and communities to adopt eco-friendly solutions and reduce their ecological footprint. Alam mo, sa totoo lang, ang hirap talaga mag-promote ng ministry ng ecology. Kasi pag sinasabi kasi ministry, kadalasan nakikita natin, there are those people serving sa simbahan. Di ba? Pero hindi natin nakikita, we also serving church in a different form. Yung simbahan natin, sa pamamagitan ng pangangalaga na tinatawag natin kalikasan natin. O maging sa tinatawag natin to become an influencer in telling other people or even encouraging other people na ang paglilingkod, hindi lamang yung tinatawag natin nakikita kung nagbabasa. Hindi lamang ikaw ay nagsiserve, nakikita sa altar, but also kung paano rin pangalagaan. Di ba? Yung tinatawag natin biyaya ng Diyos sa bawat isa sa atin.
To collaborate with local and global partners in addressing environmental concern. Actually, mahirap na yung tinatawag natin global. But maybe we can start in the basic. Di ba? To collaborate with the sabi natin, co-active sa mga simbahan natin, to partners natin, sa iba't ibang organization. Like for example, yung organization, yung grupo ng BEC, Lay Minister, CWL, Choir, ibig sabihin, iba't ibang grupo ng ating parokya, pwede tayo mag-collab doon, di ba? Para at least may nagagawa tayo. And then, to foster a culture of ecological conversion through spiritual formation, prayer, and concrete ecological action that uphold the dignity of creation. Ito yung kulang sa bawat isa sa atin eh. Kasi ang idea natin pag sinasabi natin spiritual formation, ang spiritual formation natin is about Bible. Pero hindi natin ito nako-connect sa tinatawag natin yung turo ng Bible sa ating pang-araw-araw na buhay. Di ba? We are called to become a shepherd o kaya to become a steward of God. Pag sinasabi kasi steward, tagapangalaga, ang dami kasi word, di ba? Katulad na nga lang ng tinatawag natin stewardship. Sa ibang parokya, anong tawag niyo sa stewardship program ninyo? Ano po? Kaloob. Ano yung kaloob? Sige, ano meron sa kaloob? Ano ba meron sa kaloob? Ano yung narinig ako? Okay, so sabihin ko ng totoo, kaperahan. Right? Di ba ba tumatawa kayo?
Yes.
Ano ba ang ginagawa ng kaloob ay about?
Money.
O, di ba? More on money, di ba? Pero it's about stewardship, yung pagtulong, di ba? Ang kanilang means of donation ay yung pera, di ba? Pero pag sinasabi kasi stewardship, it is not only money. Na, alam niyo ba yun? Na ang kaloob is not only money. Yung pagiging stewards, di ba? Correct me if I'm wrong, ha? Di ba? Wala naman ako ibig sabihin nito, ha? Pero kung titignan natin, very holistic kasi yung tinatawag natin kaloob, yung stewardship na tinatawag sa atin. It is not only about money, but also it's about service and caring. Di ba? Kaya nga, pwede natin unawain yung tinatawag natin stewardship kapag narinig ang salitang stewardship, ito ay inuugnay sa tithing o yung about money, di ba? Kaya nga, pumapasok sa isip at ng nakikinig ang usapin ng pera o pag-ambag ng material na bagay. Bagaman ito'y may katotohanan, yan ha, dapat linawin natin na may iba't ibang aspeto ang pagiging mabuting katiwala o stewardship. Di ba? Eh, sana makita rin ng bawat parokya na dito, no? Hindi lamang about money, but also kung paano natin pangangalagaan kung ano yung biyayang ipinagkaloob sa atin. Ang stewardship ng ecology, ito'y paraan ng makapaghatid ng pagpapanibago sa ating pag-iisip, sa ating buhay at sa ating paglilingkod. No?
And then also, naniniwala tayo na lahat ay biyaya, stewardship natin biyaya, ng at grasya, hindi lamang pribilehiyo, ito ay may kaakibat na responsibilidad. Tayo ay nihahamon ibahagi o maibahagi ito sa ating kapwa, kaya sa iba. Lahat ay biyayang kaloob sa atin ng Diyos. Ang Diyos ang unang nagkaloob sa atin. At ito ay dapat natin ipagpasalamat tanda ng kanyang pagmamahal sa atin. At paalala din sa atin na hindi lang dapat natin angkinin, ngunit dapat din ibahagi. God has given us a blessing, yung kaloob, o kaya yung tinatawag natin biyaya na ibinibigay ng Diyos. But sana huwag natin itong solohin, o kaya huwag lang tayo mag-benefit. But also, we should learn how to share. Ang kaloob, hindi lamang yung tinatawag natin sa kapwa natin, but also to all creation that God created. Diba? Ito yung kaloob na ibinibigay ng Diyos sa atin. In return, ibinibigay din natin yung kaloob na ito sa Kanya. Nung una, care for creation ang tawag. Sumunod, ngunit kung pagninilayan natin lahat ng antas ng ating buhay ay kumakaloob sa napakaraming aspeto. Ito yung tinatawag natin pagiging katiwala. Diba? Malalim ang kahulugan ng ano. Kaya nga in the Bible, kung mapapansin natin, nandun yung stewardship is someone entrusted to hold something in trust for another person. Someone who manage others' property. Di ba sa kwento sa Bible, sa Gospel, di ba? Meron isang mayaman, ipinagkatiwala ang kanyang ari-arian sa kanyang mga alipin. Di ba? In a different form, ang Diyos ipinagkatiwala rin sa atin kung ano ang meron sa mundo. Di ba? Pero ang tanong, napagyayaman ba natin ito? Or maybe napagyayaman natin, pero sino ba ang yumayaman? O hindi kaya, yung iba nga, di ba, sa Bible, in the Gospel, no, kumita sila ng doble, kumita ng triple. O hindi kaya tayo kaya yung kayamanan na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos, ibinaon natin sa lupa. Itinago. Pero kung titignan natin, the main reason kung bakit tayo pinagkatiwala ng Diyos, dahil God wants us to become instrument in order yung kayamanan nito maging mabunga at maging marami. Di ba? Kasi pinagkakatiwalaan tayo. According to Catechism of the Catholic Church, 660, 2402, in the beginning, God entrusted the earth and the resources to the common stewardship of mankind to take care of them, master them by labor, and enjoy their fruits. The goods of creation are destined for the whole human race. Pinagkatiwalaan tayo ng Diyos hindi para sa Kanya, kundi para din sa atin. Di ba?
Elements of stewardship. Ito yung tinatawag natin recognition, acceptance of God's gift. We have to appreciate, di ba? Gratitude, we are thankful kasi despite na hindi tayo karapat-dapat, binigyan tayo ng biyaya ng Diyos. Trust in God that He takes care of us. And then, fourth, generosity to grow our love for God. Sabi nga dito, no, ang buhay katiwala ng mga, sabi nga in our ministry, ito ay spirituality at uri ng pamumuhay na nakaugat sa paniniwalang ang Diyos ang may-ari ng kanyang nilikha, tayo ay katiwala lamang. Ito yung ibig sabihin, another form ng tinatawag natin pagiging katiwala. Kaya nga, sabi ni Bishop Pabillo, ito yung napakagandang paalala ni Bishop Pabillo sa atin, nawa'y sikapin ng bawat isa na pahalagahan ang bawat biyayang ipinagkaloob sa tao, sapagkat ang mundo ay para sa kapakinabangan ng lahat at hindi para sa ilan lamang. Sumunod, sana maging mabuting katiwala tayo sa ating pamamahala sa mga bagay ng mundong ito upang makamit natin ang tunay na mahalaga sa tahanan ng ating Ama. Bilang katiwala, sikapin natin sa pamahalaan ang mga bagay sa mundo para sa maraming tao, hindi lang para sa atin at hindi lang para sa ilan. Mayaman sa likas na yaman at material resources ang mundo, lalo na ang Pilipinas. Subalit, iilan lang ang nakikinabang habang karamihan ay naghihirap dahil sa malawakang korupsyon. Kaya nga kung mapapansin natin, no, kanina nakatanggap kayo ng tinatawag natin papel regarding sa PADEX. Di ba? Kung titignan natin bakit against ang diocese natin, especially our bishops sa PADEX. Kasi in one way or another,